Morning mga kaibigan, mga kalingap. Ito, natanggal yung pito ng ano, interior ito. Oh. Binigay ng kapatid ko, sabi niya buo pa ito. Eh, tingnan natin kung buo pa, kung walang butas to. Kasi nangyayari to, pag medyo, may, pag medyo mahina ang hangin mo, tapos apat ang sakay mo, halimbawa, bigla ka ng preno, ngayon iikot ngayon yan, yung iikot yung interior doon sa, ano, sa rim. Ngayon matat mababaklas yan. Ngayon gupitin natin to, paliitin natin, at ipapasok natin dito sa loob. Titingnan natin kung obra. Tapos naggupit na rin tayo ng interior. Pag nilagay natin to, ipapasok natin to dito, tapos ilalak natin dito. Tingnan natin kung pwede siya. Sayang siya, sayang kasi ano eh. Wala siya mga butas. Ayan mga kaibigan. Ganito lang yung gagawin nyo. Kung sakaling ano, sakaling uh, mag-click, may natutunan kayo. Ayan. Kasi ito yung pinakang cover sa labas. Kaya baka pa, pa, ano siya, malaki. Ngayon kailangan natin siyang bawasan para para mai-insert natin sa loob. Ayan, maliit na siya. Ayan. Ganun siya kaliit. Ayan. Try natin ngayon i-insert dito sa butas na ito. Ayan. Kita nyo. Try natin. Ayun, pumasok siya. Ngayon, sinabi natin kanina, nilagay natin to. Yung ating ginupit. Try natin. Para siya magiging silbing uh, selyo. Butas. Ayan. Tapos, ito ngayon, balik natin to. Higpitan natin. Ayan. Ayan, ganyan lang. Kung nag-aari mo lang tayo, wala tayong pambili. Pwede natin itong gamitin. Mga ganitong uh, pamaraan o idea. Guys, na lang muna natin gamitin. Ayan, higpitan natin. Para ano, para maipit yung ano, rubber to rubber, hindi siya ano, sumingaw. Ito na yung pinakang parang selyo niya. Ayan. Try natin. Meron tayo dito pang ano, sira. Pwede natin kung pwede ito. Yung sa ano, sa ano ng bola, tingnan natin. Hangin lang tayo ng konti. Ayan. Sana pumasok. Ayan, lumolobo siya ng konti.
Ayan, nagkaroon siya ng hangin mga kalingap. Wow, two, three. Try natin. Tingnan natin yung aking uh, yung ginigil tayong tubig dito. Tingnan natin. Ayan. Kita ba yung ano, may pito? Ayan yung pito. Walang umanong tubig, walang bumubula. Ibig sabihin, naselyohan natin sa paghigpit natin. Ngayon, nalaman na natin kung ito talaga yan. Ayan. Pag may bumubula dyan, ibig sabihin may butas. Ayan. Ayan, wala siya. Ah, meron. Ayun. May butas siya. Kaya tumutunog. Ah, may butas siyang isa. Ayun yung sanhi ng ano. Ah, umano yung hangin, lumambot. Tapos mabigat ang karga. Kaya nung namreno siya, natanggal, nabaklas yung pinakang barbula. Pero nagawa natin yung barbula. Ayun o. Ayun yung barbula, ayun o. Wala siyang ano, hindi siya hindi siya umano, bumubula, ibig sabihin na. Ibig sabihin, ah, naselyuhan na, naselyuhan na natin to. Oh, tatagpian na lang yung butas na isa at magagamit na. Kaya sana may natutunan kayo kung paano magpalit ng pito. Paano agad dito lang. Bye bye. Uh, God bless.